Hello, hello, hello! Hello, beautiful people! And welcome back to my humble vlog. Hello, guys! Papunta kami ng kuya po ni Papzy. So, naiwan namin yung aming mga baby love namin. Sasama ko sana si Sky saka si Bella. Kaso walang kasama yung mga <laughs> parang may magagawa sila, ano. <laughs> Walang kasama yung mga bubwit. <laughs> Ang sarap ng mga tulog nila. Hindi ko napatay yung T V. Yung electric fan, iniwan kong bukas kasi masarap ang tulog nila kapag malamig. So, naka-electric fan lang sila ngayon, guys. Kasi makulimlim naman ang panahon. Hindi naman ganoon kainit. Ayan, hindi ko namamalayan. Ganito na pala kahaba yung buhok ko. Kasi lagi ako nagtatali. Sobrang haba na pala, oh. Pero ako lang yan, kaya kong ano, kaya kong gupitin. Kaya lang, maganda kasi siyang itali, guys, kapag mahaba. Saka wala siyang nahuhulog-hulog na ganon. Sabi ni Papa, maggupit na daw ako eh. Pero ang gusto ko, magkulay sana ako ng buhok ko. Kasi ayan, oh, mababa na yung kulay niya. Dito na, oh. Bumaba na nga. Kailangan nang magkulay ng buhok. Ayun na nga, guys. At uh, okay na okay na yung pakiramdam ko ngayon. Ang dami naming tinarabaho maghapon ni Papzy. Naghiwalay talaga kami para marami kami magawa. Tapos ayun, dati siya yung nagmamap ng mga sahig namin. Ngayon ako na lang yung magmamap. Kasi medyo ano siya eh. Medyo mahirap sa kanya yung mag yung maghugas lagi at saka magpalit ng tubig ng mop. Eh ako talaga dun sa lab, sa dun sa ano sa lababo namin dun sa may hagdan, dun ako ano, dun ako nagpupuna, naglilinis ng mop namin. Tapos dun din ako kumukuha ng tubig niya. Mas mabilis yun, guys. Tsaka yung pagpapaligo dun sa mga babies, maaga ko silang pinaliguan si Sky, saka si ano, si Bella. Pero yung dalawang maliliit, ay yung tatlong maliliit, hindi ko pa sila na wet wipes. Mamaya na lang pagdating namin ni Papzy. Ay, meron nga yung bilihan doon, yung eighty-eight.
Ba,
Yung, yung supermarket, yung supermarket doon.
doon sa gilid, sa pinag-ano natin, card.
Ha? Yung pinuntahan namin, oo, yung doon.
Oh, okay.
Ano, marami palang mabibili doon. Parang ano din siya, friendship.
Kaya lang,
Guys, makulimlim ang panahon. Nakakatamad lumabas.
sarap pag ano unog mo
<laughs> Oh, sarap ng matulog. Doon lang sa kama maghapon.
Pagising, kape.
Mm-mm. Kape, mayroon kang lugaw, arroz caldo.
Lugaw, wow.
Sarap. May malamig na juice. <laughs> Sarap sana sa bahay lang. Kaso guys, hindi po pwede. May asikasuhin kami dito sa bayan.
Tapos, meron din kaming ano, huwag kayong mag-alala guys. Ito, late yung ano namin, late yung mga uploads namin ngayon ni Papzy. Kaya ngayon, kukunin namin yung padala ng ating isang subscriber kasi nagpadala siya sa amin ng tan-tanana. <laughs> Oo, thank you so much, Lita S, sa padala mo sa amin ni Papa. At saka kasama din yung aming mga baby loves. Thank you.
Hano na?
<laughs> Nakakatawa.
Ba't pumasok ka doon?
Blue. <laughs> L B C nga pala yun. Sabi ko nung nakaraan.
<laughs>
Sabi ko nung nakaraan, dito ako kumuha. Siya rin ang nagpadala. Sabi niya, wala po kaming ano, sabi international. Local lang po kami.
Oo.
Hindi, dito ako kumuha.
Hmm.
Ano po ba yan, L B C? Hindi. <laughs> Sabi ko. Tapos sabi niya, ah, dyan po sa kabila. <laughs>
Eh. Oh, mali ka ngayon.
Kaloka. Oo, no, mali ako. Oo, tara na.
Buti ang bilis lang.
Hindi, hindi ko nakuha.
Bakit?
Sa Western daw, kasi wala sila ngayong Western.
Saan daw?
Under Western. Doon tabi ng Chooks to Go.
Ayan. Galing na siya na si Buwanak, may kinuha siyang ano. Ayuda. <laughs> To, to. Nakatawa eh, nakangisi eh. Mabilis ah, nakuha agad. Ayos.
Ayos.
Tagumpay.
Yes.
<laughs>
Yes, yes, yo.
Hmm, ano masabi natin dyan?
Ay, diretso na tayo sa Superstar eighty-eight.
<laughs>
<laughs> Ayan na yung sinasabi ko sa'yo.
Diyan.
Maganda rin pala mamili.
Oo.
Maraming bilihin dyan.
Ayun, dyan, dyan, yan, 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 yan.
Mm-mm, yan.
Hmm.
Yan, Superstar eighty-eight na yan.
Sige, tayo magpa-parking dyan.
Saan? Doon? O dito na?
Tingnan ko, doon, doon sa kabila, magpa-parking.
Sa harap?
Oo.
Oo, sige.
Okay.
Ayan guys, nandito kami sa bayaran ng kuryente. So, nandito na rin lang kami sa bayan. Sabi ni Papa, magbayad muna kami ng kuryente. Kasi delikado guys. Pag nahuli-huli tayo ng pagbabayad niyan, ay baka tayo ay maputulan. Ayan, bayad muna. Pero ano naman yan guys, bago nila putulan, dalawang, ah, dalawang ano, dalawang buwan ang pinuputulan nila. So, kailangan isa lang yung matitira mo. Kami naman, updated naman kami ni Papzy. Ayan. Mukhang malambot yung gulong. Bakit ka bumalik? Ah, tapos na? Ang bilis naman. <laughs> Ang bilis niya. Ah, pagpa-uwi tayo. Ayan, punta muna kami sa ano, Superstar eighty-eight. Chooks to go! Bili kami ng tissue. Naubos na naman yung tissue ng aming mga bebe loves. Tapos, bumili kami ng dalawang, nagpa-deliver ako ng dalawang kilong karne nga, ay, atay. Ayan, bagong bukas ito guys. Ha?
<laughs> O sige, try, try. Dito ba sa kabila? O, sa lahat na. <laughs> O, di ba?
Nangingitim to ano, ng alikabok.
Ha? Eh, ganun talaga, Hal. Pero tinan mo, mas safe ito kaysa yung gamit mo. Makapal siya.
Hmm.
Mm-mm. Ayan, oh, makapal yung ano niya, oh. Yung gamit mo na eh, feather, eh, may ano yun. Baka doon nagagasgas siya. Wala yung panlinis ng bowl. Tingnan natin dito. Sige. Ha?
Alikabok pa ganun.
Hindi, tinataas lang yata ito. Di ba?
Hmm.
Mm, okay. Hanap pa tayo.
Hindi naputol to.
Hindi.
Uy.
Ay. <laughs> Huwag ka manira pang bayadan natin. <laughs> Ayan.
Bombay ito.
Pambomba yan. Ayan, oh. Eto, oh. Go. Timbang.
Hindi tayo.
Yung mga folder na ganon. Wala, naghahanap kami ng folder na ano ba yun? <laughs> Tingin tayo. Ay, wala dito. Sa kabila, school supplies din.
Hmm.
Tingin tayo. Dito, dito. Tingin tayo dito. Wala dito yung hinahanap namin ni Papa. Ang gaganda ng mga notebook dito. May nakita ako doon. Ang ganda din. one hundred. Ito, one twenty. Oh, one twenty lang. Ang ganda, oh. Ito mga notebook na ito. one ten. Ang ganda na, oh. <laughs> Notebook. Dapat na kami ng ambon. Meron naman yatang payong. May payong ba doon sa sasakyan?
Wala.
Wala. <laughs> Naiwan namin yung ano, yung payong. Pero mahina pa naman. Huwag lang lalakas. <laughs> Mahirap na magkasakit.
Halo-halo pa tayo?
Ikaw, gusto mo? Hmm. Ay, dapat pala nag-C R tayo doon. Ayan, palakas na ng palakas yung ulan. Ambon-ambon lang. Ngayon, ulan-ulan na. Guys, we're home na. Ang lakas ng ulan. Inabutan kami ng malakas na ulan. Dito na kami ngayon sa bahay. <laughs> Ay, grabe naman ang dalawa. <laughs> Nakaabang talaga. Ha? Atosh, opo, Atosh. Oh, meron kami pasalubong sa inyo ni Papa. Ay, sa mga baby pala ninyo yon, hindi sa inyo. Ano, may pasalubong si Mama. Ha? Ayan guys, for sure, for sure, for sure. Magugustuhan nila ito. Mm, yung ating mga bebe.
Nakatayo lang yung
Ay, nakatayo na rin sila. Oh, ang gaganda ng binili ko. Para guys, yan na lang yung ano, yung lagay namin doon. Hindi na lang, ano ito, hindi na lang siya, yung ano, yung damit para pupunasan lang namin. Tapos, hindi pa sila ano, hindi pa sila mai, mai, lalamigan kapag hihiga sila. Ayan. So, madaling linisan, kumbaga. Tapos, bumili si Papsi. Ayan na nga po yung binili ni Papang. Bumili din siya nito para sa kanyang C R. You know, tagisa po kami ng C R. Tapos, ito regalo ko dun sa dalawang estudyante ko. Ayan, yung ini-study ko. Regalo ko sa inyo yan, mga anak ko. Naalala ko kayo, nakita ko kasi ang gaganda ng mga notebook doon. Bumili din ako nitong brush para doon sa likod. Opo. Tapos bumili ako ng, itong first time ko itong gamitin, sabi nung nagtitinda maganda daw ito. Maxi-Peel na facial cleanser. Mm-hmm. And wala na po. <laughs> Oh, tapos binilang ko kayo ng ipit ninyo. Lalo ka na. Ay, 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 ay.
ihi yan, oh.
Ah, maihi. Tanggalin, tanggalin. Ay, alin na kayo, alin na kayo. Dito na tayo. <laughs> Lakas ng ulan, guys. Umulan na naman. Grabe. Baaya ng ating mga bibi. <laughs> Ang cute-cute ninyo mga bibi. Ano, pinunasan na naman kayo ni Papa. Ha? <laughs> Ano? Ano na? Ay, tus! Ay, tus! Ang lakas naman yan lumundag ng love ko. Ang lakas naman lumundag. Hello. Namiss niya si Mama. Ha? Kilala niyo na si Mama. Boses pa lang ni Mama. <laughs> Ehe, kapupunas lang ayan, ah. Ang galing, ang galing. <laughs> Ang galing, umihi na naman. May palo na yan. Guys, ho nga pala, oh, napansin niyo yan? Parang bago yung electric fan namin, ah. Credit sa aking jowa. Naglinis niyan. Ah, sus. <laughs> Yan. Naubos yung oras niya kaninang umaga, guys.
Tatlo yan.
<laughs> Mm-mm. Ito pa, ito pa, ito pa yung isa, oh. Nakita nyo? May puti pala sa loob. Akala ko itim.
Tatlo yan.
<laughs> Oh.
Tulin, oh.
Solid.
Tulin.
Galing nga. Oh, ang tulin nga. Ano?
Matulin na sila ngayon.
Mm-mm. Hindi kagaya ng dati.
Hindi na maabot.
<laughs> Hindi mo mahabol. <laughs> Oh, ayan. Wait lang, wait lang. Huwag niyong ihian at nang maikabit na natin yung ano nyo, ah. Carpet ninyo. Ayan. O, pasalamat kayo. Thank you po. Kay Lita S. O, binigay niya yan sa inyo, ha. Bibilan. Sabi nila, bibilan ko daw kayo ng kailangan ninyo. Mm.
Ayan, para sa inyo yan. Oh, wait. Alis niyan, bibi. <laughs> Mga excited. Mm. Mm, para madaling linisan. Mm. Diyan na kayo, ano, mahiga mamaya. Ha? Para hindi na kayo lamigin. Oh, bibi, alis dyan. Isa pa, isa pa, isa pa, bibi. Isa pa. Oh, naipit ka na. Dalawa yan. Isa pa, isa pa. Isa pa yun. Lagay natin. Thank you po. Ayan, bumili po ako nito dun sa padala ninyo. Para hindi po nilalamig sa gabi yung aking mga baby. Saka para madaling linisan. Punas-punas lang. Ayan. Mm. <laughs> Para hindi na ako laba ng laba. Kasi ngayon ay tag-ulan. Ala, naipit ba? Ay, sorry po. Kala ko naipit. Ayan. Ah, nagustuhan niya? Gustuhan niya yung bago niyong ano. Dapat pala isa pa doon, oh. Isa pa dyan. O kaya dalawa doon. Para sa gitna na lang sila, ano. Ha? Para magandang humiga, nak. <laughs> Rubberized po yan eh. Kasi, hindi sila natutulog dyan sa ano. Sa nilalagay ko na latag nila. Mm-mm. Oh, wait nyo si Papa. Si Papa ang maglilinis sa inyo, ha? Ito, ito, ito. Ito si, ano, si Cheddar. Parang may pakulot-kulot yung hair lalos niya. Oh, parang magkukulot-kulot ka na, baby. <laughs> Sorry. Oh, Tush, huwag kayo magselos. Oy, anak mo yun. Huwag ka magselos, ha? Ayan, paubos na rin yung pagkain na iniwan ko kanina. O, konti na lang. Yan pala, maganda pala yung ganito nga, guys. Buti na lang nakita ko ngayon. Di baling may kamahalan. Tsaka nagbigay naman si Lita S. <laughs> Thank you po. Ayun guys, nagbigay pa si Lita S ng ano, ng, teka, ba't ganun? Ang dilim naman ni Mama Love. Nagbigay din si Lita S ng pangbili ng ano nila, ng pagkain nila. Pero bukas, pagpupunta na lang po kami ng Guimba kasi mas mahal sa ano eh. Mas mahal sa kuya po ang bilihin. Kaya sa Guimba na lang kami bibili. Tapos nagpadala din siya ng pang-grocery natin. Thank you. Hi guys, update. Mag-alas otso na ng gabi. Katatapos ko lang na mag-edit. Andun yung ating mga baby loves. Hala, dalawang electric pa, electric pan yung naka-on. Ayan oh. Tapos ito yung sa akin.
Bago.
Kay Papa. <laughs> Bagong linis.
Kintab. Mm.
Oo, ang kintab oh. Kislap pa.
Mm.
<laughs> Ito din isa oh. Ang puti ng L E C.
Mm.
Umitim yan. Alam nyo guys, bukas ang plano ko, linisin ko yan, yan, yung lamesa na yan, yung upuan na yon, tanggalin ko na doon.
Ha? <laughs> Ayan daw, isama ko na daw yan. Ayan. Linisin niya. Madali lang naman linisin niya. Ah, basta yun guys. Plano ko bukas yan. Lilinisin ko yan. Ayusin ko. Saka yun, para masinop dito sa kwarto namin. Tapos tingnan niyo yung ano, oh. Yung sopa, yung sopa ko doon, oh. Ang gulo-gulo din. Daming kalat. Mm. Yun yung ginamit ni Papa yung ano, computer, oh, kanina. Ay, naka ano pa rin doon. Ala, sigurado yan. Maingay ito. Pasensya na kayo, guys. Ayan na. Ayan na ang bagong style ni Sky. Hindi na siya humihiga. Higa ka, anak, ah. Para makadede yung mga anak mo din. Bebe, higa ka. Higa ka, anak. Good job yan eh. Good girl yan eh. Higa ka. Para hindi mahirapan yung mga anak mo. Ah? Ah? Higa ka, higa, higa, higa. Hmm, wawa naman sila. Ganyan na siya magpadede. Hindi na siya, ano, hindi na siya humihiga. Higa ka, anak. <laughs> Ang lalaki, ang bubotsyog. Mas malaki na yung katawan nila sa iyo. Ha? Mm-mm. So, ayan guys, bago kami matulog, nagpapadede muna si ano, si Sky. Habang nagbabantay si Ante. Ano, Ante? Bantay lang. Mm. Bantay na bantay si Ante eh. Ayan. O, ayan. Medyo naayos ko na ng kaunti. Pinagsama-sama ko na yung dapat na magkakasama. <laughs> Yung mga gamot, alcohol, nandyan. Basta yan na guys. Inayos ko na. Ito yung gamot namin ni Papa. Sinama ko na rin dyan. Para isang lamesa na lang yung medyo magulo. Tapos, yung, ayan na yung sofa.
Natanggal ko na rin yung mga dapat natanggalin dyan. Ay, ang mga baby. Sorry, maingay si mama. So, ayan guys. <laughs> Tutulog na. Naingayan ka? Okay, naingayan daw po sila sa akin. Tapos, inalis ko na rin guys yung laman nun. Yan, inalis ko na rin yung nandyan. So, pati yung isang upuan tinanggal ko na rin. Iniwan ko na lang yung inuminan dyan. Kasi kailangan din nila eh. Para hindi ako labas ng labas dun sa kusina. Sorry. Okay, sleep na kayo. <laughs> I-sleep na kayo. Sorry po, mama talaga eh. O, labas pa yung dila. <laughs> Antok na antok. <laughs> Sorry. Okay. Good night na. Good night na po. Mm-hmm. Nagising ko na naman sila. Maglalaro na naman sila. Sorry. Sige po, good night na. Ayan. Sa susunod naman guys, ito naman yung gusto kong maayos yung area na yan. Ito talaga ganyan na kasi yung mga bag ko nandyan eh. Ito. Ayusin naman natin yan. Yung, yung iba tinanggal ko na rin yung ibang mga anik-aniks dyan. Andito kasi yung ano, yung ipapaayos na tablet. Ayan. Oh. Dito ko inilagay eh. Tapos ito kapag walang kuryente, andito lang ito. Madali lang kunin. Ay naku, pasensya na kayo guys ah. Medyo magulo-gulo pa yan. Ito naman yung bag na bigay sa akin ni Ate Tere. Ayoko naman na ilagay doon kasi nadideform siya. Ayan guys, sa susunod na lang, yan naman ang aayusin ko. Papalit pala ako ng ano ni Papsi, yung punda ng unan niya. Ayan, ito talaga, wala na talagang ano ito. Wala, <laughs> walang kabuhay-buhay talaga dito sa lugar ko. Ay, ito yung binili ko nga pala kanina. Tignan naman ninyo. Nakalimutan ko na, wala na nga palang mahabang buhok si Sky, pinaiklian ko. Para ito kay Sky at saka kay Ante. Kaso, oo nga pala, nalimutan ko. Wala na nga palang ano, buhok si Sky. Ay, so, ayan, binilan ko sila, tagisa sana sila. Baka dun sa mga anak na lang nila. Kasi si Ante, lagi niyang inaano, yung kinakagat, yung kanyang mga ano, mga ipit, tali, ganyan. So, ayan na guys, basta nag-e-edit na rin ako. At sana matapos ko ng maaga itong ine-edit ko para maagang makapag-release ng ating vlog. So, once again guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Alam ko po, lagi lang kayong nandyan. Ate Beth Luz, thank you so much. Kuya Noel, hi! Ingat-ingat po kayo lagi. Um, special shout out po kay Doc Freda. Hi, Doc Freda. Kay Ate Teresita Basalo. Hala, meron pala nakasabit doon. Huwag na lang ninyong pansinin yun. Ayan. Kay Lita S, maraming salamat sa pinadala mo, Lita. Nakuha na namin.
So, sa susunod na lang papakita ko sa iyo yung pag-grocery namin. Thank you! Meron kaming pang-grocery, tapos meron pang pagkain ng mga baby loves namin. Sa Guimba kasi yan nabibili yung drum, kaya doon na lang kami bibili kapag pupunta kami ng, ano, ng Guimba. Actually, ngayon sana pupunta kami, kaso lakas na naman ng ulan. Ayun. Thank you so much, Lita. Thank you po sa inyong lahat. Bye, beautiful people. Mel Garcia, thank you sa no skip ads. Bye!